Bata, muli ako si Mrs. A at nandito na naman ako upang ituro naman sa inyo ang nilalaman ng unang module sa ikalawang quarter ng AP 10, mga kontemporaryong issue. Ang unang module ay pinamagatang Globalisasyon, Konsepto, Kasaysayan at Dimensyon. Para sa unang module, ang pinakamahalagang kasanayan sa pagkatuto ay ang nasusuri ang mga dahilan, dimensyon at epekto ng globalisasyon. Sa ilalim nito, tatalakayin natin ang mga sumusunod na paksa: Konsepto ng globalisasyon, kasaysayan ng globalisasyon, mga dimensyon ng globalisasyon at epekto nito sa lipunan, globalisasyong pang-ekonomiya, teknolohikal, kultural, at politikal. Mula dito ay inaasahang maisasakatuparan natin ang mga sumusunod na layunin. Naipaliliwanag ang konsepto ng globalisasyon, nailalahad ang maikling kasaysayan ng globalisasyon, nauunawaan ang epekto ng mga inobasyon sa komunikasyon at transportasyon sa paglago ng globalisasyon, naiisa-isa ang mga dimensyon ng globalisasyon at mga nasasaklaw nito. Nasusuri ang mga dimensyon ng globalisasyon bilang mga isyung panlipunan at napahahalagahan ang globalisasyon bilang isang instrumento sa pangangalaga ng mundo. Kaya naman inaanyayahan ko ang lahat na maupo na ng maayos, ihinto ang anumang ginagawa, makinig ng mabuti at ihanda na ang kwaderno at panulat para sa pagtatala ng mahahalagang konseptong ituturo ng lesson videong ito. Handa na ba kayo? Simulan na natin ang pagtuklas sa konsepto ng globalisasyon. Konsepto ng globalisasyon. Ang terminong globalisasyon ay binigyang kahulugan ng iba't ibang manunulat. Tunghayan natin ang ilan sa mga ito. Ayon kay Albro King noong 1990, ang globalisasyon ay tumutukoy sa lahat ng proseso kung saan lahat ng tao sa daigdig ay nagsasama-sama sa mundong may isang lipunan.
Ayon naman kay Giddens noong 1990, ang globalisasyon ay ang pagpapaigting ng panlipunang ugnayan sa daigdig kung saan pinaglalapit ang mga malalayong lugar sa paraang ang mga pangyayari sa isang lugar ay hinuhubog ng mga pangyayari sa ibang lugar sa kabila ng milya-milyang layo sa isa't isa. Ayon naman kay Robertson noong 1992, ang globalisasyon ay pagliit ng daigdig at ang pag-igting ng kamalayan ng tao sa kabuuan ng daigdig. Ayon naman kay Friedman noong 1998, ang terminong flat world ay tumutukoy sa patag na daigdig kung saan ang pag-empleyo ng mga manggagawa, pagkalap ng supply at hilaw na material, at mga puwersang politikal ay binago at patuloy na binabago ang kalakalang pandaigdig at lahat ng magkakatunggaling bansa, kumpanya at mga tao ay may patas na oportunidad sa pandaigdigang pamilihan. Ayon naman kay Held noong 1999, ang globalisasyon ay tumutukoy sa paglawak, paglalim at pagbilis ng mga ugnayang pandaigdig mula lokal, nasyonal at rehiyonal. At ayon naman kay Ritzer noong 2011, ang globalisasyon ay proseso ng mabilisang pagdaloy o paggalaw ng mga tao, bagay, impormasyon at produkto sa iba't ibang direksyon na nararanasan sa iba't ibang panig ng daigdig. Sa kabuuan, ang globalisasyon ay proseso ng pakikipag-ugnayan at integrasyon ng mga tao, mga kumpanya at mga gobyerno sa buong mundo. Ito ay patuloy pang lumalawig dahil sa modernisasyon ng transportasyon at komunikasyon. Kasaysayan ng globalisasyon. Hindi na bago ang globalisasyon. Mula pa noong unang panahon, laganap na ang ugnayan ng mga tao sa pamamagitan ng kalakalan sa iba't ibang panig ng daigdig. Sa katunayan, marami sa katangian ng globalisasyon sa kasalukuyan ay may pagkakatulad sa globalisasyong naganap bago sumiklab ang digmaang pandaigdig noong taong 1914. Ang steam locomotive, steamship, jet engine, at container ships ay ilan lamang sa halimbawa ng modernisasyon ng transportasyon. Samantalang ang paglaganap ng telegrama at ang anak nito, ang internet at mga cellphones naman ang nagpapakita ng pag-unlad ng telekomunikasyon.
Ang mga pagbabagong ito ay ang pangunahing salik ng globalisasyon at nagpalawig ng pag-aasahang pang-ekonomiya at pangkultural sa buong mundo. Bagamat may mga akademiko na itinuturing na ang globalisasyon ay isang bagong konsepto, marami rin na nagsasabi na ito ay nagsimula na bago pa ang panahon ng pagtuklas at paggalugad at mga paglalayag sa bagong daigdig. Ang pangmalawakang globalisasyon naman ay nagsimula noong taong 1820s, noong ika-19 na siglo at unang bahagi ng ika-20 siglo. Lumago ang ugnayan sa pagitan ng mga ekonomiya at kultura ng daigdig. Ang terminong globalisasyon ay kamakailan lamang, kung saan napagtibay ang kahulugan nito noong 1970s. Kung ihahambing sa nagdaang panahon, ang globalisasyon sa kasalukuyan, ayon kay Thomas Friedman, ay higit na malawak, mabilis, mura at malalim. Ang nasabing katangian ay bunsod ng mga polisiyang nagbukas sa ekonomiya ng mga bansa. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, partikular sa nagdaang 2 dekada, marami sa mga bansa ang gumamit ng kapitalismo bilang sistemang pang-ekonomiya na nagbigay daan sa mas malawak na kalakalang internasyonal at pamumuhunan. Sa mga kaisipang nabanggit, ang globalisasyon ay tinitignan bilang isang pangmalawakang integrasyon o pagsasanib ng iba't ibang prosesong pandaigdig. Noong taong 2000, ang International Monetary Fund o IMF ay kumilala sa apat na pangunahing aspeto ng globalisasyon. Ito ay ang kalakalan at mga transaksyon, pamumuhunan at pagnenegosyo, migrasyon o paglipat ng mga tao, at ang paglaganap ng kaalaman. Subalit, hindi maikakaila na ang mga hamong pangkapaligiran tulad ng global warming, tawid teritoryong polusyon sa hangin at tubig, at hindi likas kayang pangingisda sa mga karagatan ay may kaugnayan din sa globalisasyon. Kaya naman, ang mga prosesong kaakibat ng globalisasyon ay nakaaapekto at naaapektuhan ng mga samahang pangnegosyo, organisasyon sa paggawa, economics, sosyokultural na gawain at likas na kapaligiran. Mga dimensyon ng globalisasyon. Globalisasyong pang-ekonomiya.
Saklaw ng globalisasyon ang ekonomiya dahil sa mabilis na pagbabago at pag-unlad sa paraan ng pagdaloy ng mga produkto at serbisyo sa pagitan ng mga bansa, lalo na sa huling siglo. Ito ay makikita sa pag-usbong ng malalaking korporasyon na ang operasyon ay nakatuon hindi lamang sa mga bansang pinagmulan kundi maging sa ibang bansa. Ang globalisasyong pang-ekonomiya ay ang tumitinding pag-aasahan ng mga ekonomiya ng mga bansa sa daigdig sa pamamagitan ng mabilis na paglaganap ng palitan ng kalakal, serbisyo, teknolohiya at kapital. Kung ang globalisasyon sa pagnenegosyo ay nakatuon sa pag-alis ng mga regulasyon sa kalakalan, kota, taripa, buwis at iba pang mga hadlang sa pandaigdigang kalakalan, ang pang-ekonomiyang globalisasyon naman ay tumutukoy sa proseso ng integrasyon ng ekonomiya ng mga bansa na nagbubunsod ng isang pandaigdigang pamilihan o global marketplace. Ang pang-ekonomiyang globalisasyon ay binubuo ng globalisasyon ng produksyon. Ito ay tumutukoy sa pagkuha ng mga produkto at serbisyo mula sa iba't ibang lokasyon sa daigdig upang makatipid at makuha ang kalidad na ninanais. Gayon din binubuo rin ito ng globalisasyon ng mga pamilihan na inilalarawan bilang pagsasanib ng magkakaiba at magkakahiwalay na pamilihan ng bawat bansa tungo sa isang malaking pandaigdigang pamilihan. Ang kasalukuyang takbo ng globalisasyon ay maiuugnay din natin sa integrasyon ng mga mauunlad na bansa sa mga papaunlad na bansa sa pamamagitan ng FDI o Foreign Direct Investment. Ang pagkawala ng mga hadlang sa pakikipagkalakalan, mga reformang pang-ekonomiya at pandarayuhan ng mga manggagawa na kadalasan mula sa mga mahihirap tungo sa mayayamang bansa. Ang pagkakaroon ng mga internasyonal na pamantayan ay nagdudulot ng episyenteng palitan ng kalakal at serbisyo. Isang magandang halimbawa ng pamantayang ito ay ang intermodal container o shipping containers. Dahil sa mga malalaking kahon na ito, sa tulong ng mga barko, riles at mga truck na naghahatid nito sa iba't ibang bansa, ito ang naging balikat na pumasan sa ekonomiya ng buong mundo. Ang bilis ng globalisasyon sa nakaraang 60 taon ay pinabilis ng mga shipping containers na ito. Tulad na lamang ng pagpapabilis ng mga kanal at riles sa unang yugto ng pag-unlad ng pandaigdigang ekonomiya.
Habang ang distansya ang pinakamalaking hadlang sa pagsasama-sama ng mga bansa, ang mga sunod-sunod na inobasyon sa pagpapabuti ng transportasyon ay patuloy na ginagawang mas maliit ang mundo. Ito ay tinatawag ng mga geographers bilang space-time convergence. Mayroon ding mga tinatawag na multinational corporations. Ito ay ang mga organisasyon na nagmamay-ari o kumokontrol sa produksyon ng mga produkto at serbisyo sa isa o higit pang bansa maliban sa kanilang bansang pinagmulan. Tinatawag din itong International Corporation o Transnational Corporations. Ang mga TNCs ay tumutukoy sa mga kumpanya o negosyong nagtatatag ng pasilidad sa ibang bansa. Ang kanilang serbisyong ipinagbibili ay batay sa pangangailangan lokal. Binibigyang kalayaan na magdesisyon, magsaliksik at magbenta ang mga unit na ito ayon na rin sa hinihingi ng kanilang pamilihang lokal. Samantala, ang mga MNCs ay ang pangkalahatang katawagan na tumutukoy sa mga namumuhunang kumpanya sa ibang bansa, ngunit ang mga produkto o serbisyong ipinagbibili ay hindi nakabatay sa pangangailangan lokal ng pamilihan. Ilang halimbawa nito ay ang Unilever, McDonald's, Coca-Cola, Google at iba pa. Ang Free Trade Area naman ay isang rehiyon na sumasaklaw sa isang trade bloc kung saan ang mga miyembrong bansa ay lumagda ng isang kasunduan tungo sa malayang kalakalan or Free Trade Agreement o FTA. Ang nasabing mga kasunduan ay kinapapalooban ng pagtutulungan sa pagitan ng hindi bababa sa dalawang bansa upang mabawasan ang mga hadlang sa kalakalan, gaya ng kota at taripa sa mga angkat upang lumaki ang palitan ng mga kalakal at serbisyo ng bawat isa. Kung ang mga tao ay may kalayaang tumawid sa pagitan ng mga bansa bilang karagdagan sa isang kasunduan sa malayang kalakalan, maituturing din itong bukas na hangganan o Open Border Agreement. Ang pinakasikat na free trade area sa daigdig ay ang European Union. Ito ay isang unyon pampolitika, ekonomiya ng 27 mga kasaping bansa na nasa Europa. Ang EU ay bumuo ng European Single Market sa pamamagitan ng isang sistema ng mga batas na may pamantayang nailalapat sa lahat ng mga kasaping bansa. Nilalayon ng mga patakaran ng EU na matiyak ang libreng pagdaloy ng mga tao, kalakal, serbisyo at kapital sa loob ng panloob na pamilihan. Layunin din nito ang pagpapadali sa pangangalakal, pagpapabuti ang mga pamamaraan at kontrol sa pamamahala ng daloy ng mga kalakal sa pagitan ng mga pambansang hangganan upang mabawasan ang mga dagdag pasaning gastos habang pinangangalagaan ng mga regulasyon ang kanilang mga produkto.
Makabuluhan din ang pandaigdigang kalakalan ng mga serbisyo. Halimbawa, sa India. Ang proseso ng pag-outsource ng negosyo ay inilarawan bilang pangunahing makinarya ng kaunlaran ng bansa sa susunod na mga dekada dahil ito ay may malawak na pag-aambag sa paglago ng GDP, pagdami ng mga trabaho at pagsugpo sa kahirapan. Globalisasyong teknolohikal. Hindi lamang sa ekonomiya makikita ang manifestasyon ng globalisasyon. Mababanaag din ito sa aspetong teknikal ng mga bansa sa daigdig. Bago ang mga elektronikong komunikasyon, ang mga malalayong komunikasyon ay umaasa sa koreo o courier o sistemang postal. Ang bilis ng mga pandaigdigang komunikasyon ay limitado ng bilis o bagal ng mga serbisyo ng koreo na pinatatakbo ng mga kabayo at mga barko hanggang sa kalagitnaan ng ika-19 na siglo. Ang electric telegraph ang unang paraan ng agarang komunikasyon sa pangmalayuang distansya. Halimbawa, bago ang unang transatlantic cable, ang mga komunikasyon sa pagitan ng Europa at ng Amerika ay nagtatagal ng mga linggo dahil kailangan dalhin ng mga barko ang mga sulat sa karagatan. Dahil sa unang transatlantikong kable, ay malaki ang nabawas sa oras ng komunikasyon dahil maaaring tumawid ang mensahe at tugon sa parehong araw. Ang unang pangmatagalang transatlantikong koneksyon sa telegrapo ay nakamit noong 1865 to 1866. Samantala, ang unang wireless telegraphy transmitters ay naimbento naman noong 1895. Ang internet sa kasalukuyan ay ang pangunahing instrumento ng ugnayan ng mga tao sa pagitan ng mga bansa. Ito ay nakaagapay sa pagbibigay ng iba't ibang uri ng serbisyo tulad ng email. Napapabilis din nito ang pag-a-apply sa mga kumpanya, pag-alam sa resulta ng pagsusulit sa mga kolehiyo at pamantasan, pagkuha ng impormasyon at balita, pagbili ng mga produkto at serbisyo na mas kilala sa tawag na e-commerce. Halimbawa, ang Facebook ay isang social networking site na mayroong higit na 1.65 bilyong buwan ang aktibong gumagamit noong buwan ng Marso 2016. Mayroon na rin itong sariling pamilihan, ang Facebook Marketplace. Ang paggamit ng cellular phones o mobile phones na nagsimula sa mauunlad na bansa ay mabilis na tinangkilik ng mga mamamayan sa developing countries. Nakatutulong ang teknolohiyang ito sa pagpapabuti ng pamumuhay nila. Sa paggamit nito, naging mabilis ang transaksyon sa pagitan ng mga tao, kaya naman, mabilis din silang nakahihingi ng tulong sa panahon ng pangangailangan, tulad ng kalamidad.
Kaugnay sa pagdami ng mobile phones at computers ay ang mabilis na pagdaloy ng mga ideya at konsepto patungo sa iba't ibang panig ng mundo dahil ang mga ito ay nasa digitized form. Ang mga ideyang ito ay nakapaloob sa iba't ibang anyo tulad ng musika, pelikula, videos, larawan, e-books, at iba pa na makikita sa iba't ibang social networking sites at service providers. Globalisasyong kultural. Ang globalisasyong kultural ay tumutukoy sa paghahatid ng mga ideya, kahulugan at mga pagpapahalaga sa buong mundo sa kaparaan ng nagpapalawak at nagpapalakas ng mga ugnayang panlipunan. Ang prosesong ito ay kakikitaan ng pagkonsumo ng mga kulturang laganap sa internet at tanyag sa media, at pagnanais na maglakbay sa ibang bansa. Ito ay maaaring ituring na isang kolonisasyon at palitan ng kalakal na may mahabang kasaysayan ng pagkalat ng kultura sa buong mundo. Ang pagkalat ng mga kultura ay nagbibigay daan sa mga individual na makibahagi sa mga ugnayang panlipunan na lampas sa hangganan ng kanilang bansa at rehiyon. Ang paglikha at pagpapalawak ng naturang ugnayang panlipunan ay hindi lamang makikita sa material na aspeto. Ang globalisasyong kultural ay kaakibat sa pagbabahagi ng mga kaugalian at kaalaman kung saan iniuugnay ng mga tao ang kanilang individual at kolektibong pagkakakilanlan sa isang kultura. Ang globalisasyon ay nagpalawak sa mga oportunidad sa libangan sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng pop culture, lalo na sa pamamagitan ng internet at telebisyon. Sa kasalukuyan, dama na rin sa Pilipinas ang impluwensyang kultural ng Korean sa anyo ng pop culture dahil sa mga sikat na pelikula, Korean nobela, K-pop music at mga kauri nito. Ang lakas ng impluwensya ng mga nabanggit ay makikita sa pananamit, pagsasalita at pakikisalamuha ng maraming kabataang Pilipino sa kasalukuyan. Ang mga relihiyon ay kabilang rin sa mga pangunahing elemento ng kultura na nagsulong ng globalisasyon na ipinalaganap sa pamamagitan ng lakas, dahas, migrasyon, indoktrinasyon ng mga imperialismo, mangangalakal at mga tagapagpalaganap ng ebanghelyo. Ang Kristyanismo, Islam, Budismo, dagdag pa ang mga bagong sibol ng mga sekta ay kabilang sa mga relihiyon na kumalat at nakaimpluwensya sa mga lugar na malayo sa kanilang bansang pinagmulan. Ang palakasan o sports ay may malakas ding impluwensya sa globalisasyon. Halimbawa, ang mga modernong Olympics ay may mga atletang mula sa higit na 200 bansang lumalahok sa iba't ibang mga kompetisyong pampalakasan.
Globalisasyong politikal. Kasabay ng paglaganap ng globalisasyong pang-ekonomiya at kultural ay ang paglakas ng globalisasyong politikal. Ang globalisasyong politikal ay tumutukoy sa paglaki ng pandaigdigang sistemang pampolitika. Kasama sa sistemang ito ang mga pambansang pamahalaan, ang mga samahan sa loob ng kanilang pamahalaan, mga samahang rehiyonal at maging ang mga pandaigdigang organisasyon na kinakatawan ng kani-kanilang pamahalaan. Globalisasyong politikal na maituturing ang mabilisang ugnayan sa pagitan ng mga bansa, samahang rehiyonal at maging ng pandaigdigang organisasyon na kinakatawan ng kani-kanilang pamahalaan. Ayon kay William R. Thompson sa kanyang aklat na Globalization as Evolutionary Process, Modeling Global Change noong 2007, ang globalisasyong politikal ay ang pagpapalawak ng isang pandaigdigang sistemang pampolitika at ang mga institusyon nito, kung saan ang mga transaksyon sa pagitan ng rehiyon, kasama ang kalakalan, ay pinamamahalaan. Ang mga kasunduang bilateral at multilateral sa pagitan ng mga bansa ay nagbigay daan sa epektibo at episyenteng ugnayan ng mga bansa na nagdulot naman ng mabilis na palitan ng mga produkto, ideya, kahusayang teknikal at maging ng migrasyon ng kani-kanilang mamamayan. Ang intergovernmentalism ay isang termino sa agham pampolitika na may dalawang kahulugan. Ang una ay tumutukoy sa isang teorya ng pagsasama-sama ng rehiyon na orihinal na iminungkahi ni Stanley Hoffmann noong 1991. Ang pangalawa ay itinuturing ang mga estado at ang pambansang pamahalaan bilang mga pangunahing dahilan ng integrasyon. Sa Timog Silangang Asya naman halimbawa, kinakitaan ng mga bansang miyembro ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN ng mas maigting na ugnayan sa nagdaang mga taon na isa sa nagbigay daan sa mabilis na pag-angat ng ekonomiya ng rehiyon. Kasalukuyang pinaghahandaan ng mga bansang kaanib nito ang ASEAN Integration sa taong 2030 na naglalayong mapaigting ang koordinasyon ng bawat isa upang higit na maging maayos ang pamumuhunan, kalakalan at pagtutulungang politikal. May magandang dulot ang globalisasyong politikal kung ang layunin nito ay tulungan ang mga bansa upang higit na maisakatuparan ang mga programa at proyektong mag-aangat sa pamumuhay ng mga mamamayan nito. Ngunit, maaari rin itong maging sagabal sa pag-unlad ng isang bansa kung ang pansariling interes lang ng bawat bansa ang bibigyang pansin.
Ito ang konsepto, kasaysayan at dimensyon ng globalisasyon. Muli, ako si Mrs. A na nag-iiwan sa inyo ng isang magandang araw. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam!